Bakit?
Hello guys!
Bakit ako yung ano?
<laughs> Si, si HoneyKo hindi makapag ano, hindi siya ready guys. <laughs> Ano bang gagawin natin, Ali? <laughs>
Dental-dental daw, mag-check up ng uh, hygiene para sa teeth. Dental. Ibang dental dito sa Amerika, guys. Ano, uh, mahal. Super mahal. Kung wala kayong insurance for dental, nako, mag-ready ka na. Matatadtad yung ano mo. <laughs> Matatadtad ng bayad yung debit card mo. Ang mahal. Um, mag-cleaning ka lang dito, guys. Ang cleaning yata nila is almost two hundred dollars or maybe more than that. And kung mag-extraction naman, like yung halimbawa may alisin ng ngipin mo, something like that, mahal pa rin, mas mahal. Wala kang insurance, six hundred dollars, almost seven hundred without medicine. Wala pang medicine yun, guys. Tapos, bibili ka pa ng medicine mo, iba pa yung inject sa yung anesthesia mo. Kaya, anesthesia!
Anesthesia. Ah, okay.
Ano ba? Ba't ka natawa? Eh, anesthesia naman talaga yung inject.
Kasi, kasi guys, natawa ako kasi kasi mayroon silang uh, expression na anesthesia.
Akala mo anesthesia? Expression. Ano na? Anesthesia!
So, by the way guys, ang, ang uh, video for today guys, uh, ako yung magpapa-cleaning sa ngipin ko kasi tapos na siya.
Tapos na ako eh.
So, it's my turn.
Deep cleaning.
Ang tagal ko kasing hinintay ito guys kasi ang hirap.
Ang hirap kumuha ng ano, ng appointment.
Kailangan mo magpa-appointment uh, between uh, three to six months.
Ang hirap. Six months waiting kami, guys.
three to, lalo na pandemic guys.
Ang hirap, ang dami.
So, you know, ang hirap talaga.
Mm-hmm. Six months kami waiting.
So, finally about two, almost, il, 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 ilang years ano ko?
Instead of every six months sana yung linis namin. Ayun.
Almost two years tayo hindi.
Yeah, kasi ang hirap kumuha talaga ng appointment.
Almost two years guys, hindi ako nagpa-dental kami dalawa ni HoneyKo kasi simula nung uh, ano yung uh, yung pandemic na yan kasi uh, nasisira yung mga appointment, kaya yan.
Mm. Buti na lang, hindi naman kami kumakain ng mga tsokolate, chocolates, chocolate.
So finally, thanks God, naaprubahan na rin ngayon na tamang-tama wala akong pasok. Nung ano sana yun guys, yung two months ago.
Mm, sana, pero
Eh sana, pero tinawagan ako ng boss ko na kailangan ko magtrabaho kasi ganito ganyan daw, wala daw gagawa.
mag-work, wala na naman.
Uh, siyempre, priority, priority talaga natin yung trabaho.
Cancel ko na naman. Tapos, ayun, nagpa-appointment ulit kami.
So, sina- nagpa-appointment na naman ako ng ulit.
Buti na lang, buti na lang kamo, may talagang available.
Yeah.
Kaya sabi ko, oh my God, it takes six months again. Sabi ko, tapos, thanks God, meron silang available kasi may nag-cancel daw. Sa wakas, kako ganyan sana noon pa.
Yeah.
Kasi nga pandemic siguro, yung mga iba ayaw nang pumunta kasi pandemic.
Yeah.
Well,
Malapit lang dito guys. Uh, doon sa uh, kinainan namin ng buffet, doon kami pupunta.
wala pang eight minutes. Yeah.
Yung last time na, excuse me, yung pumunta kami doon guys.
Ang next, ay, next na gagawin sa akin sa December second, ano, paputiin ko yung ngipin ko.
Kasi uh, ang, ang recommend kasi guys, halimbawa, halimbawa magpapa magpapa cleaning kayo ng ngipin.
Ay, sorry guys. Sorry.
Sabi, ang, ang alam ko lang ha, ito ang alam ko lang.
Hold on, hold on, hold on.
Mag magpapa-cleaning kayo ng ano guys, yung sa ngipin nyo, kailangan hindi yung buwan-buwan.
I'm driving. No, it's, it's daddy's uh, dental appointment, okay?
Uh, hindi, hindi yung uh, every two months, wag yung ganun guys.
I'll
Kasi masisira yung uh, yung ngipin nyo.
we'll be back soon after this, okay?
Ma, pag uh, ano siya.
Yeah, daddy's with me.
So, ang payo ng doktor, kung gusto mo magpa-cleaning every six months. So, in one year, two, two times a, two times, two times a year lang.
No, it's just a cleaning, checkup, whatever. I don't know what they're going to do.
Kumbaga ganun lang, two times a year. So, ang, ang nangyari kasi sa amin, kasi uh, pandemic, kaya almost two years.
But I'll see you later, okay? Love you. Bye.
Pero, yung mga ngipin naman naman kasi namin guys, hindi naman kasi kami kumakain ng mga masyado sa mga chocolate, mga candy, kaya
Chocolate. Sweet. Okay naman. And we always brushing our teeth.
okay naman.
So, and dental floss.
Yeah. Kailangan na, mm-hmm, yung kailangan yung, oo.
Arte, maarte, arte. Ang daming kekeburetche.
Ako sa Pilipinas, naalala ko asin lang eh. Asin, imukmumog ka.
Bayabas nga eh. Sa amin nga, bayabas lang yung, yung ano, tangkay ng bayabas.
Mm-hmm.
Pitpitin mo yun.
Yun, yun yung mga na, na, natural, basta importante yung ngipin natin na matibay.
Ganun mo na yun. Kahit ang sakit-sakit.
Ang ngipin ko guys, bali-bali ko. So, <laughs> bahala na.
Not like me.
Bahala, bahala na yung maglilinis sa akin guys kasi yung ngipin ko balik-balik ko. Yung dito ng ngipin ko maganda siya, pero dito, dito uh, pangit siya, parang siyang baliko.
Ala siya. Ako madali lang. Tingnan mo sa akin.
Eh, si HoneyKo maganda ngipin yan eh. Para siyang uh, ngipin ng uh, alam mo yung goat.
Real yan, guys.
<laughs> Teng teng teng.
Go! Yummy! Ting, ting, ting.
<laughs> Joke lang guys.
Eh, ikaw.
Ah, uh, ang ngipin ko, oh, kal kalabaw <laughs> na kambing.
Kalabaw.
<laughs>
Kambing ako, kalabaw ka, ganon.
Kalabaw na kambing.
Nga, nga.
So, ayan guys, malapit na kami. Ito pa rin yung paliko namin guys. Tingnan nyo.
Kambing daw ako kasi.
So, ayan guys. So, dito pa rin. Siyempre, di mawala yung mga Tesla kung saan nyo yung saksakan ng mga Tesla.
Saksakan. <laughs> Nagcha-charge sila.
Nandito yung mga convenient, mga ano, kung gusto nyo mag-shopping-shopping.
Charge, charge lang. Hi, nako, I need some gift because we have Christmas party soon.
Oh, ayan, si HoneyKo, busy na naman yan, lalo na pag mga December.
Oh, yeah, marami akong catering. Ay, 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 ang dami kong tanggap na naman, guys.
Tanggap.
Nag-umpisa ako kanina. Ay, nako, Diyos ko. Alas sais pa lang, nakaready na ako. Nag-deliver na ako ng mga food kasi ang daming nag-order.
Ito lang, kapag uh, ano kasi guys, pag weekend, busy rin kami. Marami kasing ginagawa.
Yeah.
Sometimes hindi rin kinakancel ko rin yung iba kasi sometimes I want a family bonding. Kaya hindi ko rin tinatanggap yung mga iba kasi
Maraming sideline si HoneyKo. Nagyo-YouTube, nagluluto, hatid sundo, <laughs> Uber.
uh, Uber, Uber driver. <laughs>
Ay, ay, ay. So, you know, at least uh, malapit lang tayo dito, HoneyKo.
Ayan, malapit lang kami. Eight minutes, wala pang eight minutes.
Ayan. Ayan. Kung naalala mo yung kinainan namin doon last last time guys, yan yung kinainan namin last time.
Ayan. Dito, dito kami.
Yan. Dito, dito kami kumain noon.
Ay, open sila. Dapat kumain, dapat maaga tayo kumain ka muna.
Pero no, kumain na ako eh.
Eh, sarap naman ang niluto ko, no?
Bag, bago ako naligo, nag-toothbrush.
I know. Ang sarap kaya ng niluto ko.
Ah, ayan. So dito kami guys, pakita namin yung uh, tsura ng ganda.
Ay, ang lamig. Kaya pala malamig. Maganda, ang ganda sa loob. Gustong gusto ko to. I love, I love our dental, uh, our doctor.
I hope makakuha tayo ng picture video dito. Oh, ayan guys. Yan.
Our dentist.
Ay.
Ang bait niya, super bait.
Babae, lalaki.
Lalaki, ay, baba, ay, di ka, ewan ko kung lalaki ang magtitingin sa'yo. But she, she, female naman yung tumingin sa akin eh.
Alright. See, see.
Magmas muna tayo, guys. Mm.
Alright guys. See you, see you a little bit.
Mas, ay, how about you, Bahat? Hindi pa naman ako makakita. Hold on.
Ayan guys, mag-mask tayo kasi safety first.
Ay, hindi ako na magpipila.
Habang nagpipilap si HoneyKo. Siyempre, ako ang magbibideo. Di ba guys?
Ito. Mga question guys, ito yung mga pipilapan ko dito. Oh. Ito, ito, ito. Ito yung mga pipilapan ko dito kasi yung ano, ayan yung mga ano, mga question nila oh. Eh, mga history mo, dental history. Kaya, ang dami kong pipilapan pa guys. Ayan pa oh, may, may, may reasoning pa para naman ako nagtitest nito. Ano ba?
<laughs>
<laughs> Grabe naman to. Para akong naging college ulit.
Alala ko nung sa Pilipinas ako guys, uh, last time nagpalinis ako noon, matagal na yun. Tagal, hindi ko pa na-meet to si HoneyKo. Nagpalinis ako last time doon sa Pilipinas. Uh, uh, nagkakahalaga yun ng three hundred, three hundred piso pa yung uh, cleaning. Yung regular, ano lang yun, cleaning lang yun guys. three hundred peso. So dito, kasi may insurance ako, kami dalawa ni HoneyKo, included siya sa insurance ko. So tanungin natin guys kung magkano yung binayaran niya kasi siya yung nauna eh. Tanungin natin.
Oh my God.
Honey, magkano yung nabayaran mo?
Ang mahal.
Magkano?
Umabot yata ng three hundred sa akin. No, to, maybe,
three hundred? No, kasama na yung insurance?
no, seventy-five, seventy-five dollars lang kasi may insurance tayo.
Okay, tamo guys.
seventy-five dollars. Which is four hundred plus ang worth nun.
Maganda talaga. Yeah.
Nung inano sa akin.
So, tama yung sinabi niyo guys. Kung wala ka talagang insurance, at least alam niyo kung magkano yung binabayaran ko sa insurance guys.
Yeah.
Every paycheck lang yun eh. Last year, ang nabayaran ko, ano lang yun, uh, three dollars.
Kung maalala ko, three dollars each kami ng HoneyKo. Uh, pero ngayon kasi nagmahalan na, uh, ano, hindi ko maalala, parang almost seven dollars na yata each.
Yeah, ang mahal dito.
So every paycheck yun. So yung paycheck, ang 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 swelduhan ko, ang swelduhan namin dito guys sa trabaho ko, ano, every two weeks. So yun. So kaya nga kapag kapag hindi ka nagpalinis sa uh, dalawang beses sa isang taon, siyempre ma, ma ano, mag, parang lugi negosyo ka guys <laughs> kasi pinabayaran mo every two weeks, di ba? Paycheck. Pero kailangan sulitin. Kaya yun talagang nagpaano talaga ako ngayon para masulit man lang yung binabayaran namin.
O, sige, mag-sign ka na.
Kasi almost two years eh.
Ay, meron pa sa kabila. Bakit? Kala ko tapos na ako.
Ah, ayan, tapos ka na ani. Para ka naman nagre-review dyan.
Yeah, printation date. Ano ang date ngayon?
Oh, nineteen, sabi mo nga, nineteen.
nineteen. Printed name. Buti na lang, tatatlo, tatatlong letra yung name mo.
Eh, ma maganda yung right, yung sulat ni HoneyKo, yung mag, kung susulat siya maganda.
Madaling isulat. Signature. Cellphone.
Ako kasi, alam mo yung uh, almigas guys. <laughs> Sa Bisaya pa. <laughs> Sulat almigas. <laughs> Ikaw lang nakakabasa sa sulat mo.
Si Jordan. O, oh, ayan, mag-signature ka na lang.
<laughs> Oh, signature na daw ako guys.
O, sige na. Mm. Sige, mag-signature na si, ano.
Uh, i-update na lang kayo namin mamaya guys kung ano kung ano yung uh, kung anong mangyayari sa ngipin.
Kasi, ayan na. Yung president. Kailangan ko yung signature ng president. <laughs> Tignan natin anong gagawin sa loob.
Uh, kasi cleaning lang naman eh. Alam ko marami silang i-offer but I'm just said no.
Hmm. Sa akin nga, gusto nila mag-filling ako. Alam mo kung magkano yun?
O ikaw Nico, habang nagpipirma ako.
Alam nyo guys, yung filling, gusto nila mag-filling ako. Pinakancel ko yun kasi ang mahal-mahal. Uh,
Ito rin?
ay. Parent, guardian, ano. Dali, dali, dali. Alisin mo ah. Hindi, baliktad. Baliktad. Dami niya parang pipill upan guys. Taga fill up lang, ay taga ano na lang siya, taga signature. Pag signature, hanapin mo pa yung iba. Yan, signature and date. Signature date. Arte-arte kasi, dami-daming paik-ek nila dito para malaman nila kasi guys kung anong nararapat sa ngipin mo. I-x-ray pa to mamaya. Mag-x-ray. At lahat yan. Then, kung ano yung i-fix ng ngipin. Kung mayroong sira o wala. Ako walang sira yung ngipin ko guys.
Healthy yung ngipin ko. Ay, bakit tumatawag yung anak ko? Sandali lang, guys. Sandali, tumatawag yung anak ko. Hello? Hey, baby. Ni, nawala. <laughs> Okay, mamaya ulit, guys.
One more thing here, it's not an x-ray.
Hello! <laughs> Pilipino siya guys. Ayan, Pilipino. Ayan, nagpapano sa akin. Ayan.
Kamusta ka?
Kamusta? She said she love adobo and tuyo and pansit.
I do. Pancit.
<laughs> Ang ganda ng ano nila dito guys. Oh, oh look.
Look, here's your pictures.
Yeah, a lot. Look. So, di ko na ipakita sa inyo guys. <laughs> Mamaya ulit. <laughs> Yan yung ngipin ko guys. Oh. Tabingi-bingi. In-x-ray niya yan guys. Yan. Ayan. Ayan yung ngipin ko guys. Ang pangit. Parang kambing. <laughs> Pangit yung ngipin ko guys. Parang kambing. <laughs> Ano pa guys.
Move that one out the way. Hold on before you take that. Let me move this out the way for you.
Ah, ayan. Ayan yung ngipin ko guys. Oh. Parang shark. Shark ng ngipin yan guys.
Tingnan yung ngipin ng honey ko. Oh.
Parang ang shark.
Ngi!
Kung sa siya.
<laughs>
<laughs>
Aray ko. Ngipin ng kalabaw.
Oh. Ayan guys, mamaya i-x-ray yung ngipin.
<laughs> Ayan si honey ko, oh. Mag-anjokos ka nga yung ano mo.
In-x-ray yung ngipin ko mamaya. Uh, tapos na pala yung x-ray. So pupunta yung doktor dito para i-check up yung ngipin ko. Kasi ito ang mangyayari guys, kaya binigyan ako ng ganito.
Kasi mag-check up siya mamaya yung ano, yung ultra.
Kasi maano ito mamaya, very bright.
Hold on, hold on. There. Mm.
Yung ilaw guys ba, yung ilaw.
Ilaw. Ma masyadong blue light.
Ilaw. Bright.
Ay, mag- mag-eyeglass din ako mamaya.
Para di masira, para di masira yung mata ko.
Mm.
So magwe-wear ako nito guys.
Yeah.
So yan yun guys.
Pakita natin yung ngipin ng kalabaw. Tara! <laughs> Ano nangyari sa mga ngipin mo? Ay, may in-extract din pala sa mga ngipin mo nun, ano? May inalis.
Ganyan ang ngipin ng Bisaya.
Ayan, ang ngipin ng kalabaw.
<laughs>
Kalabaw yan, guys. Sabi niya, kambing daw yung ngipin ko. Kalabaw siya ngayon. Kantsaw siya eh. Kalabaw. Ngipin, kalabaw. Ah, kalabaw, maganda kaya ang ngipin ng kalabaw. Pantay-pantay. Ano ka ba?
Ay, ay hindi kalabaw ang ngipin ko.
O, di ba ka? <laughs> Tipiran. <laughs> Piran na guys yung ngipin niya. <laughs> Aray ko. Ayan si HoneyKo. Oh. Piranha yung ngipin niya. Ayaw niya ng kalabaw, guys. Ayaw niya ng kalabaw. Kaya piranha.
No, no.
Piranha!
Uh,
Yeah, just that one.
wow.
<laughs>
Not bad, right?
Ano yan? Blood pressure mo? Ah, high blood na si HoneyKo kasi yung ngipin niya. Ngipin kalabaw. <laughs> Joke.
Pakita mo sa akin. Ilapit mo sa ano mo, heart mo. Ba yung pang blood pressure nila guys? Oh, high-tech talaga oh. Parang ano lang, malaking relo. Ilapit mo sa heart mo. Tapos na? Ilapit mo sa heart mo.
Let me see. Oh, not bad. one twenty-eight over eighty-four.
I didn't eat tuyo today.
Ah, <laughs> he said he did eat tuyo
<laughs> And I go home. <laughs>
That's why.
today.
Yeah, she cooked tuyo today, so
<laughs> I love tuyo.
Tuyo.
<laughs>
Tuyo and pakbet.
All right.
<laughs>
Ah. <laughs> Okay, I got one more thing here.
Ah. Uh-huh.
Um, I know you just signed the treatment plan.
Tuyo and pakbet.
This is just consent allowing us to do the treatment today, okay?
Mm-hmm.
So just by you signing it, says you're allowing us to do the treatment. So I just right here, I just need you to sign, date, and then it's asking for the time as well.
Yeah. Magpipi. Magpi-filling siya guys.
Um,
Filling. Pasta.
date's eleven nineteen, and the time is three ten.
Para hindi masira daw yung mga ngipin niya kasi ang gaganda, magaganda. O yung three ten daw ngayon. Yung ano mo, yung date, ay yung hour. Magpapasta daw siya.
anong, anong oras, honey?
three ten.
You got it? Yeah. Uh, three, yeah, you got it.
Mm-hmm.
All right, salamat.
Okay. So, magpapasta si HoneyKo.
Okay.
Filling. Ako din sana nung ano, kasi sayang.
I gotta go get a couple.
Anong gagawin? Papastahan daw si HoneyKo. Hmm. Feeling. Feelings. Feeling. <laughs>
First time ko manganak, guys. <laughs> Manganak.
Ah, anak siya guys, in-injection na.
Just kidding.
Hindi, feeling. Magfi-feeling siya kasi ayaw, masi, ayaw ng dentist na masira yung ngipin, kaya i-reserve din. Kasi maganda yung mga ngipin niya, walang mga sira na ano, kaya dapat pastahan para kahit kumain siya ng ano, hindi siya masisira kasi sayang naman. Kaya kahit walang sira yung ngipin mo, papapasta. Kasi pa elementary ako nung nagpasta ako. Grade one, grade two. Pinasta na yung mga ngipin ko nun. Kaya let's wait, let's find out. Ayan si HoneyKo, may lollipop. <laughs> Joke. <laughs> Ay.
Ayun guys, sumakit yung nagnanam yung dito ko guys.
Numb na siya, numb. Kasi nga, anesthetic yung isinaksak sa kanya guys para yun sa feelings niya.
Walang pa, wala nang pakiramdam dito.
Uh, now, it's getting numb, numb as in numb. So, it's ready. You're ready, honey?
What do you think? You already inject me. <laughs>
Kinakabahan kaya ata yung ngipin ng kalabaw.
You know, I'm scared the needle, right?
Yeah, you're scared. Hindi si HoneyKo kasi noon, nung nanganak ako sa Orlando, ayaw niya talagang pumasok kasi takot siya sa needle. <laughs> Takot sa needle si HoneyKo. <laughs> Ngayon, <laughs> injectionan siya ng anesthesia. Oh, wala siya magawa. Hmm. Numb ka na, HoneyKo?
Yeah, nanam yung dito.
Are you sure?
Walang, uh, hindi na ako salita guys.
Ah, bakit mga <laughs> baliw?
Uh, uh,
Numb na daw siya. Sige, numb na siya. Ire-ready na.
Dito na lang makapagsalita ko guys.
Naka-ready.
Dito.
Are you numb still? You can smile. Why you smile like that? <laughs> It's weird. You're high. <laughs> You're high. You're high, baby. <laughs> HoneyKo,
Dito lang maka-smile guys.
akala mo dyan lang, pero feeling mo lang. Parang tabingi lang yung ngipin nga, ngip bunganga mo, no? Yan. First time ni HoneyKo, guys, na mag, ano, mag-dental. Kasi ayaw niya, takot sa needle. Ay, injectionan siya. <laughs> Wala siyang nagawa. <laughs> Nag-feeling.
Use a different computer.
Ah.
Computers.
Let me see, ah. Oh, okay na. Okay na? Anong feeling? Ha?
Mamaya.
Numb. <laughs> Tapos na kami, guys. Ayan na siya, oh. Ayan na si HoneyKo.
Emily's gonna take care of you from here. Bye, you guys.
Thank you!
Bye-bye. You're welcome.
<laughs> Ayan na si HoneyKo. Ay, ang ganda ng flower.
Okay.
Oh, ayan yung babayaran mo.
And then it looks like for today.
Ayan na. Paalis na kami, guys. Tapos na siya. Nag-fe- nag-feeling. Pa-feeling. Ay, umaambon na. Ay, naku, Diyos ko. Ay, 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 ay. Dark na pala. Akala ko na ano nang nangyari. Anyari na. Alala. <laughs> Yan. May key ka, di ba? Akin na ako mag-drive kasi nakaano ka.
Ako na mag-drive.
Hindi nga pwede.
Bakit naman ikaw mag-video?
Ah. Oh. Ah, kaya mo? Baka na-injectionan pati yung, pa, yung kamay mo. Yeah. Aray, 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 aray ko na. Umpog na ako. Ayan yung dentist namin, guys. Ayan, guys. Yan yung ano namin, dentist namin. Pauwi na kami. How you feeling? <laughs> How you feeling? How you feeling, Annie?
Ayoko, ayoko maka, ayoko makasalita guys.
<laughs> How you feeling, honey? Ano, sana L. Hindi, sana L.
Hindi ito, hindi makasalita. Ito lang ito.
Nako, hindi ka makakain mamaya. Masarap ang mag-eat. All you can eat kami.
Buti na lang yung, uh, yung uh, next appointment ko guys for cleaning.
March.
March, so tamang-tama December, Jan, ano, January, makakain ako ng masasarap na pagkain.
Ha ha ha. Kahit naman mag-cleaning ka, ay bakit ang lakas? Tignan nyo guys yung ano, oh. Ay, magre-rain ito hanggang bukas kasi. Naka-ready na naman, oh. Patay ang, eh, ang state fair. Di pwedeng ano, mag-state fair. Ayaw ko, ayaw ko magkasakit.
So, yun nga guys, at least ma mabait yung Pilipina.
Ayan, Pilipina yung nanay.
At y- y- yung dok yung doktor, uh, Asian, parang Asian din eh, pero hindi lang hindi namin binidyo kasi nakakahiya naman ba.
Doktor, ano yata siya? Hindi siya Asian. Hindi, meron akong nakuha sa kanya kasi ang bait naman niya eh.
Uh, pati yung pag-process, yung process parang ini parang inoperahan yung ngipin ko guys.
Para siyang ano, para siya.
Ininjeksyonan, hindi ko akala i-injectionan pala yung yung gum ko dito.
Inanambiyan kasi nga lala, ilala, anuhin sa ano eh, pipiling nila tapos lalagyan doon sa gilid-gilid ni mama, masasaktan ka kapag walang numb.
So ngayon, so mamaya sa pagdating sa bahay, magpapaluto lang ako ng oat, oatmeal kay honey.
Kaya nilagyan ka ng anesthetic. Yeah, oatmeal lang siya guys, mamaya. Oatmeal kaming dalawa. Pati ako rin, mag-oatmeal na rin ako para ma...
Oat, oatmeal tapos oatmeal
Ay, mag-exercise ako mamaya pala, HoneyKo. Sige. Bago kakain ng oatmeal. I didn't do my exercise this morning.
oatmeal tapos pan pancake. Oatmeal pancake ako mamaya.
Tama na yun. Yan ang da- diet siya ngayon, guys. Diet.
Plano pa lang ako kumain ng pizza ngayon.
No, ayaw ko ng pizza. Yung anak mo gusto ng ano, sushi. Kasi Friday. Baka, baka dalhin ko siya kay Wabi Sabi.
Ay, ay. So yun guys, yun yung ano namin <laughs> ngayon guys.
Ay,
At least uh, mayroon kayong kunting, mayroon kaming mga kunting tips sa inyo guys kung paano ano yung ngipin.
pan. Ganito kami dito sa ano, U S A, guys, America.
Dito. Ang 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 mahirap na talaga dito guys yung magpa-appointment.
Yeah, see, yung appointment niya kanina, oh, it takes four months na naman.
Kasi it, it,
December, January, February. Ay, three months yun.
kailangan pag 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 nagpalinis kayo ng ngipin, kailangan magpa-appointment kaagad.
Tagal. Oo, three months yun.
Kasi mahirap talaga.
Ako nga, sabi ko, nagulat ako kanina, bakit, bakit F. Laurent, is that mine? Sabi ko, oh yeah.
Saka sayang yung mga sayang yung binabayaran yung uh, every two weeks insurance.
But, insurance. Ang mahal kaya ng insurance namin, guys.
Lalo na lalo na lalo na ngayon nagmamahalan na.
Yung yung binayaran namin, eh, worth uh, three hundred dollars yung ginawa sa kanya ngayon. Kaya lang, binayaran ng insurance yung seventy-five percent niya, kaya konti lang binayaran namin. one hundred twenty dollars. Magkano yung one hundred twenty-three?
Parang fifty percent.
No, almost three hundred yung sayo. seventy-five percent ang insurance eh.
Yeah. Pati sa glasses, yung my vision, may may insurance ako, may insurance ako lahat guys.
But, kami, health, vision, and dental kami guys, yung insurance na.
Yun yun ang importante dito sa Amerika guys, uh, health first kasi once na kung kumbaga sa, sa Bisaya pa simba ko, pagkasakit ka, you never know.
Dito sa Amerika, dapat meron ka nun. Yeah. Na-emergency ka. Wala na.
Isang visit mo sa hospital guys, five thousand dollars.
Yeah. Ay, nako. five thousand dollars.
Ayan oh, tingnan mo yung si Ate Renz, yung sa likod namin.
Yung kapatid ko, guys.
five thousand dollars yan guys.
Na nine one one siya kasi bumaba yung potassium niya last time. Last two, two years ago, I think.
Pakita mo si Ate Renz, si sabi, ano mo.
Ayan si ate ko.
Two years ago.
Magkano yung nabayaran mo dire?
Oh, yung, yung nine one one, one thousand, may insurance siya eh, one thousand five hundred yun.
Yeah.
Plus iba pa yung admit dun sa hospital, three thousand yun. So, it, magkano, umabot yun ng, umabot lahat at pati mga medicine and everything, umabot ng eight thousand dollars.
Kaya nga, ah, maganda talaga dito, lalo na dito sa Amerika guys, ah, may insurance ka.
Dapat may insurance ka. Kasi kung wala, nako, kawawa ka guys.
Kasi hindi mo naman hindi mo naman alam eh. You never know na magkakasakit ka.
May insurance talaga, ang hirap. Pag wala, naku, saan ka hahanap ng... Kasi yung mga may, may walk-in din guys. May walk-in din, di ba, HoneyKo?
May walk-in, babayaran mo ng ano yun.
May walk-in din siya. Mm-hmm.